Nasa matinding problema ang Rusya. Naubos na ang arsenal ng Soviet ni Putin at humihinto na ang makina ng digmaan ng Rusya. Ang natitirang opsyon ng leader ng Rusya ay ang humingi ng tulong sa kanyang mga kaalyado, kabilang ang Hilagang Korea, dahil naubusan na siya ng mga kagamitan. Ayon sa ulat ng Kiev Independent, noong Hulyo dalawampu't walo, lumalabas na malaki na ang pagkaubos ng mga stockpile ng kagamitang militar ng Rusya mula pa noong panahon ng Soviet batay sa isang pagsusuri. Pinag-aralan ang daloy ng kagamitang militar mula sa mga imbakan ng Rusya patungo sa mga frontline. Natuklasan na ang daloy na ito ay bumaba na sa punto na umabot na ito sa antas. Bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang Russia ay naglalaan lamang sa kanilang mga sundalo ng kaparehong dami ng kagamitan tulad ng bago nila sinalakay ang Ukraine. Hindi maganda ang pagkakaroon ng mga tropang kasangkot sa isang aktibong digmaan na pumapatay ng libu-libong tao bawat buwan. Ang pagsusuri ay mula sa Kiev School of Economics o Kiev School of Economics Institute at sa kanilang bagong ulat na pinamagatang Disassembling the Russian War Machine, Logistics, Choke Points and Dependencies. Ayon sa Kiev School of Economics Institute, unti-unting nababawasan ang pag-asa ng digmang makinarya ng Russia sa mga Soviet-era stockpile habang nauubos na ito. Dahil dito, napipilitan si Putin na humingi ng suporta sa kanyang mga kaalyado sa ibang bansa para sa giyerang nilikha niya sa Ukraine. Ang mga problema sa stockpile ang pangunahing tampok ng ulat. Unti-unting nababawasan ang mga stockpile ng tangke, armored na sasakyan, artillery platform, at iba pang kagamitan. Base sa Kiev School of Economics Institute, bumaba ng mahigit dalawampu't limang porsyento ang mga padala mula sa mga storage base noong dalawang libo at dalawampu't apat na nagresulta sa tuluyang pagkaubos ng kagamitan. Karamihan ng natitirang kagamitan ngayon ay direktang ipinapadala sa harapan, nilalaktawan ang malalaking planta ng pagkukumpuni. May ilang mahahalagang punto rito. Ang dalawampu't limang porsyento pagbaba sa mga padala ng kagamitan ay hindi nagpapakita ng pagbabago sa estratehiya ng bansa noong dalawang libo at dalawampu't apat. Noong nakaraang taon, Russia ay patuloy sa kanilang opensiba sa lupa. Naniniwala si Putin na ang susi sa pagsakop sa Ukraine ay ang lamangan imangan ito sa bilang ng tao. Malinaw na bumaba na ang mga bilang noon pang nakaraang taon, na pinatutunayan ng dalawampu't limang porsyento na pagbaba. Hindi na kayang ipadala ng Russia ang kanilang mataas na kalidad na kagamitang militar sa unahan. Di gaya ng nagawa nila noong unang dalawang taon ng digmaan ni Putin. Pagdating sa kalidad ng kagamitan, ito ang ikalawang punto na binanggit ng Kiev School of Economics Institute. Sinasabi nito na karamihan sa mga ipinapadala ngayon ng Russia sa unahan ay mababa ang kalidad at Sa ilang pagkakataon, lubos ng sira o hindi na maayos. Dahil desperado si Putin na makapagpadala ng kagamitan sa mga nanghihinang sundalo, iniutos niya ang paglaktaw sa mga pagsasaayos o pagkukumpuni. Anumang armas ang gagamitin ng mga sundalo upang lusubin ang Ukraine. Siyempre, nagdudulot ito ng mga suliranin. Ang mga sira-sira at hindi maayos na kagamitan ay maaaring pumalya sa mga kritikal na sandali na mag-iiwan sa mga tropa ng Russia na lantad sa mga kontra-atake ng Ukraine. Ang pinakamalinaw na halimbawa ng problema ng Russia sa kagamitan ay sa kanilang mga tangke. Ayon sa Kiev Independent, simula pa lang ng pananakop ni Putin, nagsimula na ang Russia na maglabas ng mga tangke mula sa imbakan noong panahon ng Soviet. Maraming T pitumpu't dalawa at T walumpu tangke ang idineploy sa front lines. Nang natuklasan ng Russia na kulang ang kanilang mga modernong T siyamnapu tangke sa lakas at bilang para magawa ang misyon. Ang mga tangkeng iyon ay ginawa noong dekada isang libo siyam na raan pitumpu at hindi pa nga sila ang pinakamatanda na inilabas ng Russia. May mga ulat na nagsasabing nagpadala ang Russia ng ilang T limampu't apat na tangke sa mga front line. Halos walongpu taon nang nakatayo ang mga tangkeng itinayo noong dekada isang libo siyam na raan at apatnapung at hindi na ito epektibo laban sa mga drone at makabagong anti-tank rocket ng Ukraine. Muli, hindi iniintindi ni Putin. Mas marami, mas mabuti, kahit gaano pa kaluma ang kagamitan. Ang Russia ay hindi na makakaasa sa pagpapadala ng maraming lumang tangke sa mga frontline dahil sa kanilang kasalukuyang problema. Binigyang diin ang katotohanang iyan sa ulat noong Hulyo dalawampu't anim ni David Axe, isang military analyst para sa Euromaidan Press. Ibinahagi niya na tumataas ang bilang ng mga tangke ng Russia na T pitumpu't dalawa B na dumating sa Ukraine kamakailan. Ang pagdami ay maaaring magbigay ng impresyon na marami pang natitirang tangke ng Soviet era ang Russia. Ngunit hindi iyon totoo. Yung mga tangkeng ito ay kalawangin, luma at lubhang sira na. Ayon kay Axe, ang pagdami ng mga ito sa Ukraine ay pinakabagong indikasyon na nauubusan na ng makinarya ang mga Russian regiment. Ibig sabihin, nagbabago sila sa mga formasyon na inuuna ang infantry, na madalas ay sumasakay na lang sa mga motorsiklo o iba pang hindi armored na sasakyan, o naglalakad na lang. Binanggit ni Axe ang serye ng mga expose ng open source intelligence analyst na si John P. para patunayan ang kanyang punto. Ayon kay Axe, sinuri ni John P ang mga satellite image ng mga imbakan ng tangke ng Russia at napansin niya na kinukuha ng Russia ang mga kalawanging lumang T pitumpu't dalawa B mula sa isang libo tatlong daan at tatlumpu't isang Central Tank Storage and Repair Base na walot limampung milya mula sa Moscow. Marami na silang kinukuhang lumang makina kaya nauubusan na sila nito. Mukhang naubos na ang anumang stock ng T pitumpu't dalawa B na hawak ng Ural Vagonzavod sa sarili nilang pasilidad. Nagsimula ng kunin ng mga Ruso ang mga T pitumpu't dalawa B na nakaimbak sa isang libo tatlong daan labing isang base para ayusin sa pabrika. Tinatayang kumukuha sila ng dalawampu kada buwan, isinulat ni Jompy sa X noong Hulyo dalawampu't apat. Ayon sa mga analyst, wala nang mas modernong T walumpu B V at T walumpu sa base at imbakan. Posibleng sa buong Russia. Napansin ng analyst na kailangan niya ng mas maraming satellite images ng iba pang mga bus para makumpirma ang teorya. Kung naubos na ang mga T walumpu ng Russia, maaaring ito ang dahilan kung bakit gumagamit na sila ng mas lumang mga tangke. Interesanteng malaman na ilang T limampu't lima at T animnapu't dalawa sa isang libo tatlong daan labing isa ay unti-unting kinukuha. Kaya naipaliwanag ang mga kakaibang bagay tulad ng mga T animnapu't dalawa na nakita sa bakuran ng Omsk Transmash tangke ilang buwan na ang nakaraan. Ayon kay Jompy, ang lahat ng ito ay nagpapakita ng desperasyon ni Putin. Kinakapos na ng kagamitan ang Russia kaya umaasa na ito sa paggamit ng mas luma at sinaunang mga tangke na ipapadala sa Ukraine. Ang mga lumang imbakan ng tangke ay hindi magtatagal, tulad ng nakita natin sa T walumpu S at ngayon sa T pitumpu't dalawa S. Mauubos din ang lumang mga tangke ng Russia hanggang sa mawala ang mga ito ng mas maaga sa inaasahan. Ang mga nangyayari sa mga tangke ng Russia ay sintomas lamang ng mas malaking problema. Wala nang maasahan si Putin at napilitan siyang umasa sa mga dayuhang kaalyado para maipagpatuloy ang digmaan. Pinakamahalagang kaalyado ang Hilagang Korea sa mga iyon. Ayon sa Kiev School of Economics Institute, pinupunan ng Hilagang Korea ang kakulangan ng Russia sa mga pampasabog sa halos buong dalawang libo at dalawampu't apat. Sabi ng institute, higit sa limampu porsyento ng lahat ng kilalang pampasabog ng Russia noong dalawang libo at dalawampu't apat ay galing sa kaalyado nitong bansa. Ang ibig sabihin ay mas maraming pampasabog tulad ng mga missile at artillery shell ang ibinibigay ng Hilagang Korea sa militar ng Russia kaysa sa sarili nitong produksyon. Pinapatunayan ng mga numero na ganoon nga ang nangyayari. Ayon sa Open Source Center noong Abril, naitala ang ika-animnapu't apat na pagdating ng Russian cargo ship sa Rajin Port ng North Korea. North Korea noong Marso labing pito, dalawang libo.
At dalawampu't lima mula pa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang barkong iyon ay naroon para sa parehong layunin gaya ng animnapu't tatlo pa nitong pagbisita. Kinukuha nito ang mga pampasabog na gawa sa Hilagang Korea para gamitin ng Russia kontra Ukraine. Isang pagsusuri ng satellite imagery ng Sentro at Reuters ay nagbunyag ng malalim na ugnayan sa pagitan ng Russia at Hilagang Korea sa pamamagitan ng palitan ng mga pampasabog. Base sa sentro, ang Hilagang Korea ay nakapagpadala na ng higit sa labinlimang libong container sa Russia mula Setyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo na umabot sa kabuang mahigit apat na milyong padala. Ayon sa Open Source Center, malamang na gumastos si Putin ng bilyon-bilyong dolyar para bilhin ang mga bala ng artilyeriya at mga rocket. Karamihan sa mga ito ay dumarating sa Russia dahil sa apat na barkong Angara, Lady R, Maria at Maya Isa na may bandila ng Russia. Rumorok ang mga pagbisita ng mga barkong iyon noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo at Enero dalawang libo at dalawampu't apat kung saan ipinakita ng mga satellite images ang pitong pagbisita ng apat na barko sa mga daungan ng North Korea. Kahit bumagal na ang mga pagbisita noong dalawang libo at dalawampu't lima, nagpatuloy pa rin ito. Isang pagbisita ang naitala noong Enero, sinundan ng apat noong Pebrero at dalawa noong Marso. Ayon sa War on the Rock, nagdala ng benepisyo sa Hilagang Korea ang relasyong ito. Ayon dito, may paparating na pagbangon ng ekonomiya para sa bansa. Salamat sa bilyong dolyar na pumapasok mula sa kaban ng Russia. Ang desperasyon ng Russia ay nagpasigla muli sa humihinang industriya ng depensa ng Hilagang Korea, na ang operational rate ay bumagsak mula limampung porsyento noong labing siyam na daan at walumpu S hanggang dalawampung porsyento noong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Ayon sa War on the Rock, ang pagbagsak na ito ay kasabay ng pagtatapos ng Cold War. Ngayon, muling namamayagpag ang industriya ng depensa ng Hilagang Korea. Lahat ng ito ay dahil kay Putin at sa kanyang pangangailangan na mapanatiling may supply ng pampasabog ang kanyang hukbo. Sa panayam ng The Guardian, sinabi ni Hugh Griffiths, dating tagapag-ugnay ng panel ng mga eksperto ng United Nations na nagbabantay sa mga parusa laban sa Hilagang Korea, na napakahalaga ng naging ambag nito sa estratehiya. Walang suportang ibinigay si Chairman Kim Jong-un kaya nahirapang ituloy ni Pangulong Vladimir Putin ang kanyang digmaan sa Ukraine. Kailangan ng Russia ang Hilagang Korea, Iran at China para mapunan ang kakulangan nila sa kagamitan. Ayon sa Kiev School of Economics Institute, ang Iran ang gumawa at nagpadala ng sariling maliliit na kargamento ng pampasabog sa Russia sa pamamagitan ng Caspian Sea. Ayon sa National Security Journal noong Hulyo dalawampu't walo, lumipat ang Iran ng halos labing tatlong libong tonelada ng pampasabog sa Russia. Karamihan ay dumaan sa mga karaniwang ruta ng Iran sa Caspian Sea. Ayon sa Kiev School of Economics Institute, Mahalaga ang papel ng China, na sinasabing neutral sa pagsuporta sa digmaan ni Putin. Hindi mapapalitan ang China, ayon dito. Ang mga makinarya at pyesa mula sa China ngayon ay nangingibabaw sa mga inaangkat ng Russian Military Industrial Complex, kung saan ang mga ito ay dumadaan sa ilang malalaking kumpanyang may koneksyon sa militar sa Moscow. Kinumpirma ng Reuters sa isang ulat noong Mayo na pinagtibay ng Ukraine ang pahayag na ito. Nagsuplay ang mga kumpanyang Chino ng mga makinang panggawa, pulbura, at mga espesyal na kemikal sa dalawampung pabrika ng militar ng Russia para sa paggawa ng pampasabog. Kitang-kita ang isang pattern. Habang nauubos ang mga stockpile ng Russia mula pa noong Soviet era, lalo nang umaasa si Putin sa kanyang mga dayuhang kasosyo para patuloy na mapaandar ang kanyang militar. Ito ay problema para sa leader ng Russia sa maraming aspeto. Nakakahiya para kay Putin na umasa sa iba para sa supply ng mga pangangailangan ng isa sa mga nangungunang militar sa mundo. Masama na ang Russia ay napilitan ng sumalok sa mga supply noong panahon ng Soviet para maipagpatuloy ang pananakop sa Ukraine. Mas malala pa na ang mga supply na iyon ay halos maubos na, kaya napilitan ang Russia na kumuha ng mahigit kalahati ng mga pampasabog nito mula sa ibang mga bansa. Bukod sa unang kahihiyang ito, lalong inilalagay ni Putin ang kanyang sarili sa kontrol ng mga kaalyado. Posibleng tinutulungan ng North Korea, Iran at China ang Russia sa kasalukuyan. Ngunit hindi ito dahil sa kanilang kabutihang loob. Maaaring humingi ng pabor sa Russia ang tatlo. At kailangang tumugon si Putin para manatili ang alyansa. Ang, ang kinabukasan ng Russia ay unti-unting lumalayo sa kontrol ni Putin dahil sa digmaang inakala niyang madaling mapapanalunan sa loob lamang ng ilang araw. Nauubusan na ang Russia ng mga kagamitang mula pa noong panahon ng Soviet at lalo itong umaasa sa mga kasosyo nito sa ibang bansa. Ibig sabihin nito, para sa hinaharap ng digmaan, babalik tayo sa mga tangke para palakasin ang nabanggit na punto. Dahil sa problema ng Russia sa imbakan, mas umaasa sila ngayon sa mas luma at di gaanong mahusay na mga tangke. Itinuro ni Axe ang mga T pitungput dalawa B na tinalakay niya sa kanyang ulat sa Euromaidan Press at binanggit na ang mga tangkeng ito ay may malubhang depekto dahil ang kanilang mga bala ay nakaimbak mismo sa ilalim ng kanilang mga toreta. Isang tumpak na tama mula sa drone o rocket ng Ukraine at boom! Magliliyab ang buong tangke. Hindi gaanong mahalaga ang baluti kapag may depekto ito at madaling mapakinabangan ito ng Ukraine. Ang mga sinaunang optika ay nag-iiwan sa mga crew ng T pitungput dalawa B na halos bulag sa mga makabagong kondisyon ng labanan. Makakakuha ka ng tangkeng malinaw na hindi angkop Ang mas lumang tangke ng Russia ay may katulad na depekto. Hindi na nakapagtataka na ang mga sundalo ng Russia ay lalo nang nawawala ng tiwala sa mga armor na ibinibigay sa kanila ni Putin. Iniulat ng United dalawampu't apat Media noong Hunyo labintatlo ang isang kakaibang tradisyon sa militar ng Russia. Mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang tradisyong ito ay nagpapakitang ang mga sundalong Ruso ay sumasakay sa ibabaw ng kanilang mga armored na sasakyan sa halip na sa loob nito. Ang tradisyong ito ay nagpatuloy hanggang sa digmaan sa Ukraine dahil karamihan sa mga sundalong Ruso ay hindi nagtitiwala sa armor na ibinibigay sa kanila. Alam nila na ang mga tangke at armored na sasakyan ng Russia ay hindi sapat na matibay para protektahan sila laban sa mga rocket at drone ng Ukraine. Lalong totoo ito kapag ang mga sasakyan ay may nakamamatay na depekto tulad ng sa T pitungput dalawa B. Mas lumalaki ang kawalan ng tiwala ng mga sundalong Ruso kapag gumagamit sila ng armored na sasakyan tulad ng B M P dalawa na may manipis na armor sa gilid at likuran na kayang pasukin ng Ukraine gamit ang maliliit na armas. Hindi tinitingnan ng mga tropa ng Russia ang kanilang armor bilang proteksyon. Isa lang itong parang set ng mga gulong na kailangan nilang takasan agad kapag umatake ang Ukraine. Lumalala ang kawalang tiwala habang napipilitan si Putin na gamitin ang mga lumang kagamitang pandigma ng Russia mula pa noong panahon ng Soviet para sa kanyang mga sundalo. Noon pa man, hindi na sapat ang mga ito para sa mga tropa. Ngayong handa nang gamitin ni Putin ang mga natitirang imbentaryo ng Russia, lalo lang lalala ang sitwasyon. Pero ang mga kahinaan ng mga tangke ng Russia ay hindi lang ang tanging problema na kailangang harapin ni Putin. Ang kakulangan sa imbentaryo ng Russia ay may epekto rin sa kanilang kampanya sa lupa sa Ukraine. Sa halos buong digmaan, naging simple at medyo epektibo ang estratehiya ni Putin. Dahan-dahang pahinain ang Ukraine dahil sa mas marami silang sundalo. Sa huli, mapapagod ang depensa ng Ukraine at makukuha ng Russia ang kanilang teritoryo. Ito ang estratehiya ni Putin hanggang dalawang libo at dalawampu't lima at sa kanyang Summer Offensive, kung saan sinusubukang lumikha ng buffer zone sa Sumy para protektahan ang hangganan ng Russia at kumuha ng mas maraming teritoryo sa Donetsk. Nalalapit nang maubos ang lakas ng opensiba ni Putin at makikita na ang resulta nito sa larangan ng labanan. Sa katunayan, ang mabagal na pag-agaw ng teritoryo ay naging problema para sa Russia sa mga nakaraang taon ng digmaan ni Putin. Ayon sa Center for Strategic and International Studies noong Hunyo, ang paraan ng Russia ay nagresulta sa mabagal na pag-usad nito. Mga isang daan at anim napung talampakan lang bawat araw sa mahahalagang rehiyon tulad ng Kharkiv sa panahon ng digmaan. Mula Enero dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima, isa libo siyam na raan at tatlumpung milya kwadrado lang ng teritoryo ng Ukraine ang nakuha ng Russia. Sabi ng Center for Strategic and International Studies, ito ay mas mababa pa sa isa porsyento ng Ukraine dahil pinaniniwalaang kontrolado ng Russia ang halos dalawampu porsyento ng Ukraine noong Pebrero dalawang libo at at dalawampu't lima. Ang ganitong kabagal na pag-usad ay masama para sa kinabukasan ng Russia. Sa kasalukuyang bilis na halos isa porsyento ng teritoryo kada isa punto lima taon, aabutin ng mahigit isang siglo bago makuha ng Russia ang Ukraine. Ito ay kung may sapat na kagamitan ang mga puwersang iyon na isa sa mga pangunahing problema. Sa muling opensiba ngayong tag-init, nalinaw ang mga isyung ito sa ground campaign habang sinusubukang sumuong ng mga puwersa ni Putin. Malinaw na ipinahayag ito ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa isang Telegram post noong Hulyo. Nakikita natin ang mga tangka ng kalaban na sumulong at napakahalaga na mapigilan ang bawat pagsubok na ito. Salamat sa katatagan at aktibong depensa ng ating mga unit. Sabi ni Zelensky, di inaasahan ng kanilang mga kumander ang naabot ng hukbong Ruso ngayong tag-init. Ayon sa Kiev Independent, napigilan na ng Ukraine ang limampung libong sundalo ni Putin sa Sumy at iba pang lugar. Ang mabagal na pag-usad ng Russia ay nagpapalala sa kanilang problema sa kagamitan. Napakaraming tauhan at kagamitan ang nawawala sa Russia sa bawat maliit na bahaging nakakamit ng kanilang teritoryo. At sa mga numero, makikita ang laki ng problema ni Putin. Ayon sa Ministry of Defense ng Ukraine, mahigit isang daan at limang milyon ng mga sundalo ng Russia ang patay, sugatan o bihag na ngayon. Labing isang libo at animnapu't limang tangke na ang nawala hanggang Hulyo dalawampu't siyam, kabilang na ang apat na nawala noong Hulyo dalawampu't walo lang. Nabawasan na ang Russia ng dalawampu't tatlong libo animnapu't apat na armored vehicles, mahigit tatlumpu't walong daang artillery systems, at isang libo apat na raan at limampung multiple launch rocket systems. Nabaliktad na ang digmaan ni Putin dahil ngayon, ang Russia na ang humaharap sa mga problema sa kagamitan. Kahit may malaking kalamangan sa bilang ng tao ang Russia, napipilitan silang umasa ng higit sa mga dayuhang kaalyado dahil paubos na ang mga imbentaryo ng Soviet. Ang hukbong Ruso ay napipilitang magsakripisyo ng halos isang libong sundalo araw-araw sa labanan. Bigo na ang opensiba ni Putin ngayong tag-init dahil sa mga kadahilanang ito. Kahit anong teritoryo ang makuha nila, hindi ito malalapit sa inaasahan ni Putin. Gayunpaman, hindi tama na sabihing malapit nang matalo ang Russia sa digmaan sa Ukraine dahil lang sa problema nila sa mga natitirang Soviet armas. Mahalaga pa rin ang suporta sa Russia mula sa ibang bansa, kahit na kailangang isakripisyo ni Putin ang kanyang impluwensya sa pamamagitan ng mas malalim na pagdedepende sa kanyang mga kaalyado. Gayunpaman, hindi dapat ituring na tanda ng pagkatalo ng Russia ang mas kaunting paggamit nila ng mga mekanisadong unit at armor. Ayon yan kay Franz Stefan Gardi, isang military analyst mula Vienna, na nagsabi sa Financial Times na hindi dapat ituring na senyales ng pagkawala ng bisa sa labanan ng mga puwersa ni Putin ang problema ng Russia sa mga sasakyan. Ayon kay Gardi, naglalaan din ng malaking pondo ang Russia para mag-ipon ng mga bagong kagamitang pandigma. Dagdag pa rito, Unti-unting nagbabago ang mga taktika ng Russia, kaya mas kaunti na ang ginagamit nilang ganitong mga sasakyan. Sa halip, umaasa sila ngayon sa mga long-range na drone para manira. Ayon sa Euromaidan Press noong Hulyo dalawampu't lima, ginamit ng Russia ang nakaraang tatlong taon para mag-ipon ng maraming drone kahit nauubos na ang kanilang mga kagamitang Soviet era. Ayon sa datos ng dalawang libo at dalawampu't lima, tumaas ng pitong daang porsyento ang mga drone attack ng Russia kumpara noong nakaraang taon. Nangangahulugan ito na ang Ukraine ay dapat harapin ang mga pitumpu't walong libong drone na may dala ng halos tatlong libong toneladang pampasabog bago matapos ang taon. Hindi gusto ni Putin ang taktikal na pagbabagong ito. Mas gugustuhin niya na bumagsak ang Ukraine dahil sa mga lumang sandatang Soviet. Pero hindi iyon nangyari, at napilitan ang presidente ng Russia na baguhin ang kanyang direksyon. Bagamat huminto ang digmaang Russia sa lupa sa paraang di inaasahan ni Putin, ang labanan sa himpapawid ay lalo pang lumakas. Patuloy na hihingi si Putin ng mga pampasabog sa North Korea at iba pang mga kaalyado upang mapanatiling malakas ang opensiba ng Russia sa lupa. Umaasa na lang ang Russia sa mga drone para manira, ngunit hindi nito kayang sakupin ang teritoryo. Kung makakakuha ang Ukraine ng mas maraming panlaban sa himpapawid para harapin ang problema sa mga drone, maaaring maubusan na si Putin ng paraan para sa kanyang pananakop. Bukod sa kakulangan ng kagamitang mula sa panahon ng Soviet, nakaranas pa si Putin ng iba pang kahihiyan nitong mga nakaraang araw. Kinansela ng Russia ang taunang parada ng hukbong dagat nito dahil sa mga alalahanin sa seguridad at sa matinding pagkalugi ng kanilang puwersa sa Black Sea. Panoorin ang iba pang video at mag-subscribe sa Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa digmaan sa Ukraine. Maraming salamat sa panonood.